Mahirap labanan ang panunuksong nagmumula sa init ng katawan. Mahirap dahil illegal ito. Sa madaling salita, masama ito kapag hindi ito kayang kontrolin. Nasabi ko ang lahat ng ito dahil malaki ang kinalaman sa aking karanasan na hanggang ngayon, sariwang-sariwa pa sa aking isipan. Siya nga pala, mga ka-fresh. Itago niyo na lang ako sa pangalang Alvin, thirty-five years old. Nangyari ang aking karanasan nung nag-aaral pa lang ako sa kolehiyo. twenty anyos na ako noon. At ako ay nag-aaral sa syudad. Yung estado ng aming pamumuhay ay nasa katamtaman lang ito. Kahit papano, nakukuha ko yung mga gusto ko. Naging maayos naman ang kalagayan ko nung nasa syudad ako. Pero, biglang nagbago, mga ka-fresh, nung nakilala ko ang isang babaeng nagpatibok sa puso ko. Siya si Patricia. Isa siyang sikat na babae sa unibersidad na pinapasukan ko. Hindi lingid sa aking kaalaman noon. Maraming mga lalaki ang nagkakandara pa sa kanya. At lahat sila ay nagpupursigi para makuha lang nila si Patricia. Ako naman, tamang imagination lang. Dahil, sino ba naman ako? Isang simpleng lalaki lang ako. Simple, pero mataas ang pangarap. Malawak ang pangunawa. At higit sa lahat, may respeto sa mga babae. Yan ako. Simpleng may paninindigan. Pero, yung pagkasimpleng lalaki ko, hindi ko inaasahan na yun pala ang katangiang hinahanap ni Patricia. Lalong-lalo na nung time na sabay kaming pumunta sa kantin. Break time noon, mga ka-fresh. At nagkataon na maraming mga bumibili sa kantin. Yung mga kalalakihan sa kanyang likuran, sinasadya nilang dikitan si Patricia para lang mahawakan or mahaplos nila ang inosenteng kutis niya.
Nung nakita kong binabastos na ng mga lalaking iba ang takbo ng utak, pumunta ako sa kanyang likuran at ako yung humarang sa mga lalaking nagkakainteres sa kanya. Nang dahil sa ginawa kong yan, nung araw na yon, nagkamabutihan na kami ni Patricia. Pakiramdam ko nun, ako na yung maswerteng lalaki dahil hindi ako nahirapang kunin ang number niya. Pati na din yung mga account niya sa social media. Ang pagiging malapit namin ni Patricia, hindi yun naitago sa mga taong nakapaligid sa amin. Maraming mga naiinggit, naiinis dahil ako yung binibigyan niya ng halaga. Kumpara sa mga lalaking mas nakakaangat ng itsura, estado sa buhay, at yung mga big time kung tawagin. Nung time na nagkamabutihan na kami ni Patricia, nagbago na ang lahat. Lalong-lalo na yung pag-aaral ko. Paano ba naman kasi? Siya na lang ang tanging laman ng isip ko. Yung mga tinuturo ng mga professors ko, tila hindi na pumapasok sa isip ko. Pero pilit ko itong nilalabanan dahil gustong-gusto kong makapagtapos sa aking pag-aaral. Kaya lang, kahit anong gawin ko, hindi na nawala si Patricia sa isip ko. Lalong-lalo na nung unang beses na manood kami ng sine. Habang nasa loob kami ng sinehan, malikot na siya. Ang hindi ko alam, marami na pala itong karanasan. Yung kagandahang taglay niya, may nakatago palang sekreto ito. Yung hindi na berhen, mga ka-fresh. Para sa aming mga lalaki, napakahalaga ang isang babaeng malinis. Lalong-lalo na kung ito na pala ang babaeng nakahandang humarap sa altar. Ang sabi ko pa nga nun, hinding-hindi ako makikipagrelasyon sa babaeng tira-tira ng iba. Pero hindi ko yun kayang panindigan dahil iba ang tama ni Patricia. Kakaiba siyang babae.
Yun na nga, dahil sa kalikutan ni Patricia, doon ko na lang napansin na hindi na ito birhen. Dahil hindi yun magagawa ng isang babaeng wala pang karanasan. At lalo kong napatunayan na hindi ako yung nauna. Nung siya yung gumawa ng paraan para maisagawa namin yun. Dahil sa tindi ng kapusukan, oo, inaamin ko naman yan. Nagkamali kami. At dun sa loob ng sinehan, naganap ang hindi dapat. Dahil sa husay ni Patricia, natapos namin ang matinding bakbakan. Mula nung araw na yun, tila naadik na kaming dalawa. Halos araw-araw na namin ginagawa. Hanggang sa nalaman ng mga magulang namin ang aming mga kalokohan. Nag-usap-usap sila tungkol sa aming dalawa. Ang sabi nila, ayaw daw nilang mapahiya ang pamilya nila dahil kumalat ng balitang may kalipin na siya at ako yun. Napabayaan namin ang aming pag-aaral at hindi namin natapos dahil mas inuna namin ang bugso ng aming damdamin. Ang napag-usapan nila noon, simpleng kasal na lang ang magaganap dahil yung perang gagamitin daw namin sa bonggang kasal, yun na lang daw ang gagamitin namin para mag-umpisa ng negosyo. Dahil maganda naman ang plano nila. Pumayag kami. At nakiusap yung ate niyang nasa ibang bansa na hintayin daw namin siya. Para wala naman siyang masabi, hinintay namin ang ate niya na si Ate Betty. Si Ate Betty ay nasa thirties na siya noon. Ang sabi nila, may pagka-istrikta at higit sa lahat. Isa siyang kabilang sa mga member niya kung tawagin ay N B S B. Ang ibig sabihin niyan, no boyfriend since birth. At dahil sa nalaman kong yan, lihim na akong na-curious. Ang pagkakaalam ko kasi, pareho ang ugali nila ni Patricia. Na-e-excite ako sa pagdating ng ate niya. Napapaisip na ako noon, ano kaya yung itsura niya?
Kunot ba ang noo? Masungit ba? Mataray? At kung ano-ano pa ang pumapasok na sa isip ko. Dahil sa pagiging curiosity ko. Nagtiyaga akong maghintay sa araw na pagdating ng ate niya. Hanggang sa nahintay ko naman. Nagulat at talagang mapapa-O M G na lang ako. Siya bang ate niyang istrikta? Ang sabi ko nun sa isip ko. Dahil malayo ang mga katangian sa aking isipan. Yung ate niya kasi, sobrang hinhin at sobrang amo ng mukha nito. Ang sarap haplusin at titigan. Dagdag pa nito, ang mapupungay nitong mga mata. Mahaba at maitim na buhok. Sobrang ganda niya, mga ka-fresh. Pero, bakit ganun? Bakit hindi pa nakaranas magkaroon ng jowa? Ah, baka pihikan siguro. May hinahanap siguro sa isang lalaking hindi niya matagpuan. Kaya hindi pa niya naranasan. Si Ate Betty ang gumugulo sa isip ko that time. Nung lumapit siya at tinanong niya kung bakit nakatitig ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa kanya. Buti na lang at dumating yung isa sa mga kamag-anak nila. Doon na lang umalis si ate at kinausap niya yung tao na yun. Pagkatapos ang aming kasal, binigay ng mga biyenan ko ang bakanteng bahay nila. At yung bahay daw na yun para sa mga kamag-anak na bumibisita. Ang sabi nila, sayang daw yun pag walang tumira. At dahil sa kagustuhan kong bumukod na kami, pumayag na ako dahil mahirap ang walang bahay. Ang alam ko nun, kami lang mag-asawa ang tumira doon. Hindi naman pala. Dahil kasama namin si Ate Betty. Sa unang araw pa lang na magkasama kaming tatlo sa isang bahay, hindi na ako mapalagay. Hindi ko kasi maintindihan ang sarili ko. Bakit kaya lagi kong hinahanap si Ate Betty? Alam kong malaking kasalanan at malaking gulo pag malaman niyan or mapansin ng asawa ko. Hindi ko naman kayang kontrolin ang nararamdaman ko.
Habang pinipigilan ko kasi, lalo akong nahihirapan at mas lalong nararamdaman kong gusto ko siyang makita. Alam nyo, mga ka-fresh, padalas mahuli ni Ate Betty na palihim ko siyang tinitingnan. Nung una, natakot ako. Baka kasi magsumbong siya sa asawa ko. Pero, yung ilang beses na nahuli niya akong nakatitig sa kanya, nanatiling tahimik lang siya. Hanggang sa nagkaroon kami ng panahon para mag-usap. Nagkataon na wala ang asawa ko. Nasa galaan. Kaya, nung alam kong uuwi na naman siya ng madaling araw, naglakas loob akong kausapin si Ate Betty. Nasa kusina siya that time habang naghuhugas ng mga plato. Pumunta ako sa kusina at kumuha ako ng tubig sa ref. Nung nakita niya ako, ngumiti siya. Sabay sabing, "Kumusta ka naman?" Halos mautal-utal akong sumagot noon dahil yung babaeng lihim kong tinitingnan, heto siya ngayon sa tabi ko. At ang ganda niya. Halos mabitawan ko na ang basong hawak ko. Ah, ate, ayos lang. Ayos lang ako. Oo, ayos lang. Ikaw ba, ate? Kumusta ka naman? Ang sagot ko. Teka, okay ka lang ba talaga? Mukhang hindi naman yata eh. Dahil yung itsura mo, oh. Ang mabuti pa, halika. Umupo ka muna at maghahanda ako ng makakain natin. Halika, mukhang hindi ka nga okay. Ang lamig ng kamay mo. Sige, relax ka lang dyan, ha? Ang sabi nito. Alam niyo mga ka-fresh, nung time na hinawakan ni ate ang kamay ko, nanlamig ang palad ko. Lalong-lalo na nung ramdam ko ang pagpisil-pisil niya habang hawak niya ang palad ko. Parang nangatog ang tuhod ko. Buti na lang at nakaupo agad ako. Habang nakaupo ako, pinagmamasdan ko si Ate Betty. At iniisip ko na, ano kaya kung siya yung naging asawa ko? Siguro, masayang masaya ako. Dahil bukod sa maganda, sobrang bait pa niya. Wala siyang bisyo. Hindi mahilig gumala. At higit sa lahat, may pangarap sa buhay. Hindi gaya ng asawa ko. Pawalang babae kung tawagin. At kontento na siya sa ganun na buhay niya. Nakakaraos sa araw-araw. Ay nako, daig ko pa ang nanalo sa loto pag si Ate Betty ang asawa ko.
Napapangiti na ako habang iniisip ko ang mga yan. At dahil sa sobrang saya at kilig na aking nararamdaman, nahuli ako ni Ate Betty at tumawa na lang siya. Lumapit siya sa akin at iniabot niya ang egg sandwich. Hay nako, ang saya mo naman. Siguro, iniisip mo ang kapatid ko, no? Kaya ka napapangiti dyan na parang ewan. Nakakainggit naman kayo. Kailan naman kaya dumating ang Prince Charming ko? Ang sabi niya. Naku po ate, pasensya ka na. Masaya lang ako dahil mabait ka pala. Ang pagkakaalam ko kasi, istrikta ka. Kaya ngayon na napatunayan kong hindi ka ganyan. Siyempre, masaya ako. Salamat ate, ang sambit ko. Naku, ikaw talaga. Wala yun no? Mabait ka rin kasi sa akin. Kaya dapat mabait din ako sa'yo. Sige na, magmerienda muna tayo. Ang nakangiting wika niya. Dahil sa mga sinabi ni Ate Betty, hinawakan ko ang kamay niya at muli akong nagpasalamat. Pinisil ko ito ng marahan na labis niyang kinagulat. Hinablot niya ang kamay niya at tatayo na sana siya, pero mabilis ko siyang napigilan at tinitigan ko siya. At unti-unting lumapit ang mukha ko sa kanyang napakaamong mukha. Habang papalapit ako sa labi niya, nakita ko siyang pumikit na tila ba hinihintay niya ako. Nung nakapikit na, hindi na ako nag-aksaya ng oras. Ginawa ko na ang nararapat. Dahan-dahan at banayad ang halik na ginawa ko. Hanggang sa naging mapusok. Ramdam kong lumalaban na si ate. Kaya binuhat ko siya papasok sa kanyang kwarto. Dahan-dahan ko siyang pinahiga at pinagsaluhan namin ang isang makasalanang gawain. At nung natapos ang sandaling yun, ngumiti siya. Alam kong nasiyahan din siya. Kaya lang, may mga luhang namumuo sa kanyang mga mata. Kasabay ang mga luha na yan, ang katagang sinabi niya. Paano na ako ngayon? Nasira na ang lahat. Ano na lang ang sasabihin ng mapapangasawa ko? Wala na. Ang malungkot na sabi ni Ate Betty.
Ate, sorry. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Dahil uhaw din ako, ate. Kaya hindi ko na nakontrol ang sarili ko. Sana huwag kang magbago. Sana huwag kang umiwas, ang sagot ko. Alvin, huwag kang humingi ng paumanhin. Okay lang yun, no? Ginusto ko din ang nangyari. Hindi mo naman ako pinilit eh. Huwag kang mag-alala. Hindi kita iiwasan. Sige na, ayusin na natin ang ating mga sarili. Baka mamaya dumating ng asawa mo. Sige na, bangon ka na dyan, ang sambit niya. Masaya ako sa mga sinabi ni ate at niyakap ko siya ng mahigpit. Sa higpit ng yakap, muling nagkaroon ng hindi namin maipaliwanag na pakiramdam. Kaya, hinayaan na lang namin ang aming mga sarili. Pagkatapos ang pangalawang pagkakataon, naligo na ako. At gumagalaw kami ni Ate Betty sa loob ng bahay na tila ba walang nangyayaring hindi maganda. Palihim ang aming ugnayan at hindi yon napapansin ng asawa ko dahil palagi siyang wala sa bahay. Nagbubuhay dalaga na siya. Umalis at uuwi siya kung kailan niya gusto. Matigas ang ulo ng asawa ko. At kung ano ang gusto niya, yun ang nasusunod. Walang direksyon ang buhay niya. Ang gusto niya, ganun na lang ang buhay niya. Ang tanging mahalaga sa kanya ay yung lasing siya at kasama niya yung mga tropa niyang patapon din ang mga buhay. At pati yung mga obligasyon niya sa akin bilang asawa niya, hindi na niya binibigay yon. Pero kahit ganun pa man, tinitiis ko pa rin ang lahat dahil ayaw ko ding may masabi ang mga biyenan ko. Kaya yun, dumarating din yung time na siguro may mood ang asawa ko. Kaya binibigay niya ng kusa ang katawan niya sa akin. Pero ako, wala na akong gana. Nawala na lahat yung pagmamahal ko sa kanya dahil na rin sa kanyang ginagawa. Oo, pinagbibigyan ko naman siya. Pero madalas kong ginagawa, pagtapos na kami, lumilipat na ako sa kwarto ni Ate Betty. Dahil siya lang ang nakakapagpasaya sa akin. Oo, Alam na alam kong mali, malaking kahibangan ang ginagawa ko dahil pinagsasabay ko silang magkapatid. Malaking kasalanan yun. Pero masaya naman ako. Kaya lang, panghabang buhay na ba yung pagiging masaya ko sa piling ni Ate Betty? Nung naisip ko yan, dun na ako nag-decide na umalis na lang sa bahay namin ng asawa ko. Umalis ako at sinubukan kong tumira sa malayong lugar. Kaya lang, sobrang liit ang mundo para sa amin ni Ate Betty. Dahil hindi ko inaasahan na yung lugar na pinuntahan ko, may mga kaibigan pala siya doon. Nagkataon nun na umattend siya sa kaarawan ng kaibigan niya. At doon muli, nag-umpisa na naman ang aming ugnayan. Nung nagkita kami sa bahay ng kaibigan niya, pasimple akong lumabas noon at iniabot ko sa kanya ang cellphone number ko. At ang sabi ko, pag uuwi na siya, tawagan niya ako. At ganun naman ang ginawa niya. Tinawagan niya ako. At pumunta kami sa inuupahan kong kwarto. At doon namin pinalabas ang naglalagablab naming damdamin. Ramdam kong masaya ako dahil kasama ko na siya, ang kapatid ng asawa ko. At pakiramdam ko din, ganun din siya. Pareho kaming masaya at pakiramdam ko pa nga, mahal ko na si Ate Betty. Kaya naman, hindi ko na siya pinakawalan pa. Nagsama nga kami sa boarding house na yun. Kahit alam naming malaking gulo pag malaman yon ng ex-wife ko. Takot din si Ate Betty dahil sa ginagawa namin nun. Kaya lang, gaya ko din, hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Nagsama kami ni Ate Betty ng halos dalawang taon. Kaya lang, gaya ng kasabihan, walang lihim na hindi nabubunyag. Dahil nalaman ng ex-wife ko ang aming kalokohan ni Ate Betty. Kaya, sumugod siya sa boarding house. Malaking kahihiyan ang nangyari noon. At dahil dyan, dito ko na naisipang mangibang bansa. Tinakasan ko ang kahihiyan at mas inuna ko ang sarili ko. Iniwan ko si Betty at hindi na kami nag-usap noon bago ako pumunta sa ibang bansa. Sa ngayon, kakauwi ko lang galing ibang bansa. May dalawang buwan din yung binigay nilang bakasyon ko. Masaya ako sa buhay ko ngayon dahil hindi ko na nakita ang magkapatid na naging parte ng buhay ko.
Ilang taon na din ang nakakalipas. Pero hanggang ngayon mga ka-fresh, sariwa pa sa isip ko ang lahat ng nangyari. Pinipilit ko naman itong ibinabaon na sa limot yung mga nakaraan na nangyari na sa buhay ko. Kaya lang, sobrang hirap na hirap pa rin ako. Dahil hanggang ngayon, sariwang-sariwa pa talaga sa aking isipan ang lahat-lahat ng nangyari sa buhay ko. Ang tanging gawin ko na lang siguro, maghanap na ako ng babaeng para sa akin, para makalimutan ko na ang magkapatid. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Alvi.